Nahalo na namin yung semento. Yan, nailagay na namin dito. So, pinapatag na lang ni Boss Peter mga kanoypi. Na flat naman na ni Boss Peter mga kanoypi. So, yan. Balik na lang tayo dito bukas mga kanoypi. Para ma-installan natin yung ano, yung itong tangke saka motor. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Biyernes mga kanoypi. Bali kaninang umaga, namasada na rin ako. Ngayon, lalabas na naman tayo para mamasada at sunduin si Madam Luz mga kanoypi dahil pupunta daw sila ng bayan. Anong oras na? nine forty-nine na ng umaga mga kanoypi. So, tapos na rin akong nagpakain dyan sa aking mga manok. Nagpalit na rin ng inumin. Ayan, lalabas na naman tayo. Bali kasi hindi ko naipasa yung ano, yung service ko. Yung two days na nagtrabaho kami sa ano, sa Bliss, naipasa ko yung service ko mga kanoypi kay R J, yung kabab, yung kabats ko nung elementary. So ngayong araw hindi ko naipasa. May trabaho na naman sana kami doon sa ano, sa Bliss mga kanoypi. Pero mamayang hapon siguro pupunta kami ng Bliss dahil uh, estimate ni Boss Peter yung ano, yung bahay ni Kuya Rodel na magpapagawa na naman siya ng ano, papakabit niya yung jetmatic niya. May motor naman siya doon, may tangke. So ikakabit lang namin ni Boss Peter mga kanoypi. Ayan. Pero hindi pa na-estimate ni Boss Peter kung ano, kung magkano yung ano magiging labor niya at mapambili ng materyales. Ayan. So labas na natin si Mia nang makapunta na tayo ng E G L mga kanoypi. Alright. Siguro nakapasada na rin ako ng ano, two hundred plus or wala pa. <laughs> Barya kasi mga kanoypi. So tara. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa phase three. Punta na tayo dito kay Madam Luz. Sunduin natin na pupunta sila ng S M. Kasama niya yung kanyang apo.
Madam.
Diyan na ang init, Joel.
Kaya nga, madam.
Grabe. Buti na lang may aircon na ako sa salas. Ay, nako. Ang bait din ng may-ari.
Nagsarado kasi.
Oh, sige. Salamat po. Hoy! Magte-text ako, baka, baka ano, baka pagsundo na mga bata. Kasi marami akong gagawin.
Alas kwatro na, madam.
Oo, yung, yung three thirty. three thirty. Para alas kwatro andun tayo.
O, sige po.
Okay yon?
Sige po, madam.
Ha?
Sige po.
Mag-text. Abangan mo yung text ko, ha?
Sige po.
Baka may pupuntahan pa ako ng iba.
Ayan, mga kanoypi, natid na natin si madam. Sundo tayo ng three thirty. So, tawagan ko na lang si Boss Peter, mga kanoypi, nang mapuntahan namin yung ano, yung trabaho namin sa Bliss. Sana available si Boss Peter. Ayan, mga kanoypi, available si Boss Peter. Nang mapuntahan na namin yung bahay ni Kuya Rodel. Nang ma-estimate ni Boss Peter para ano, makabili na ng materyales. Bukas, gagawin na namin, mga kanoypi. Kasi mamayang alas dos, magsusundo pa ako kina kina Auntie A B. Tapos magsusundo ako kay Madam Luz at yung dalawang bata. Kaya busy mamayang hapon. So ngayon na lang kami pupunta, mga kanoypi. Nandiyan na si Boss Peter. Ano, boss? Punta na tayo doon.
Tara, tara boss, para kwan, matapos na din natin yun, boss.
<laughs> Tara, tara, tara.
Yung project na yun. Para may susunod pa, boss.
Oo. Tirahin na natin. Baka tirahin pa ng iba.
Oo, boss.
Ayan, mga kanoypi. Nandito na kami sa Bliss. Yan na yung bahay ng ano, ginawa namin kahapon. Bahay ni Kuya Danny Andrada. Ayan, dito naman yung kay Kuya Nestor Andrada. Yung kanyang ano, karwas. Yenes. Mamaya daanan natin yan, boss, no? Tignan natin, no. Punta muna tayo doon sa bahay ni Kuya Rodel.
Satisfied na satisfied si Madam Ivana, no boss? Ay, wala ata sila. Wala yung sasakyan nila. Ayan mga kanoypi, nandito na kami sa ano, sa likod ng bahay ni Kuya Rodel. Titignan namin yung ano, paglalagyan ng tangke sa motor. So nagkasundo naman na sila Boss Peter sa si Kuan, Kuya Rodel ng ano, ah, presyo. Ano boss?
Yan na, boss.
Ah?
Hindi na lang natin to, ah, uh, yung titignan natin yung pagkukunikan natin para masuplayan yung nasa loob.
Oh.
Dito na tayo kukuha, boss. May faucet kasi dito. Hindi ko alam kung saan banda na eh. Nandito, so ano. Pero mas maganda doon na lang tayo kumuha, boss. Dito na lang. Dito na lang tayo. Dito na lang.
Ilalagay mo dyan sa faucet.
Oo, dito na lang. Dito na lang natin pagkapangin yung tubong mula dito.
P P R.
Oo.
Ayan mga kanoypi, sinusulat ni Boss Peter yung ano, mga P P R na bibilhin. Diyan na sa cellphone niya sinusulat eh. Tinatansya-tansya na lang niya yung ano, mga P P R na bibilhin na gamit. So hopefully na ngayong araw, ah, uh, masemento namin yon, yung area na yon. Dahil mamaya <laughs> may service na naman tayo eh. Anong oras na mga kanoypi? Ah, ten fifty-seven na ng umaga. So siguro bibili kami ng ilang sako lang na ano, na buhangin. Ah, anim siguro mga kanoypi na buhangin, tapos uh, isang semento. Pwede na yon. Ano boss? Ayos na?
Ayos na, boss. Bibili na lang tayo ng simento, boss, para bukas may salpak na natin yung mga tangke, boss.
Sige. Bili tayo tapos sementohin natin dyan, no?
Oo, boss.
Ayan mga kanoypi, bili kami ng semento saka buhangin. Tapos kunin namin yung gamit ni Boss Peter sa bahay nila.
Boss.
Boss.
Alakpatan.
Si Boss Tan.
Tama.
Hindi kabila tayo tidarat ko.
Ate boss, singaton.
Ingatan pang boss. Boss, nang Saan? Saan boss? Panandad. Atong pulang natin.
Ah?
Hindi yung pulang naman natin ba? Dito nga may isa, boss. Kalo nga darat.
Oy.
Nga dapat bato na lang lan.
Oy. Di boss. Pugwanto lang dyan.
I'll be the one to hold you close.
Talikod. Thank you. Ayan, kargado. Yan o. Isang simento, tatlong sakong ano.
Kaya niya.
On boss.
Jalatan.
Antoy kan kalmo di pala dyan ah. Ano? Eh boss. Tara, tara, tara.
Let's go.
Kargado si Mia.
Patulong eh.
Yeah boss, thank you. Lukatan boss.
Ano mo? Umaga, boss. Umaga. Ay, nakabulos nga yan, boss. Simpot. Oh.
Ayan mga kanoypi, naibuhat na namin dito yung ano, buhangin. At yung semento. Nandiyan na mga kanoypi. Kasya na siguro yung ano, yung tatlo yan. No boss?
Kasya yan, boss.
Kasya?
Kasyang kasya, boss.
O kasya, kasya talaga. <laughs> Agregat tagbirti kwarta kanoypi. Bali, yan lang yung ano, lalagyan namin ng semento mga kanoypi. Diyan daw ilalagay yung ano, yung tangke, tapos yung motor doon sa gilid. Siguro dito na rin yung ano mga kanoypi, yung tawag nun, yung filter niya. Ayan. Andiyan na yung semento sa buhangin. Ayan.
Sana magkasya na yun mga kanoypi. Para masementuhan yan. Nahalo na namin yung semento. Yan, nilagay na namin dito. So, pinapatag na lang ni Boss Peter mga kanoypi. Tapos na kami mga kanoypi. Nasementuhan na namin. Na plat naman na ni Boss Peter mga kanoypi. So, yan. Balik na lang tayo dito bukas mga kanoypi. Para ma-installan natin yung ano, yung itong tangke saka motor. Ayos na. Tara, tara. Ayan mga kanoypi. Balik na lang tayo bukas dito. Yung semento naman na natin yun eh. Ano yung boss? Dan tayo dyan sa kabila.
Ano boss?
Ha?
Ano boss?
Kay Kuya Nestor. Parwasa man now. Ha? Pingay.
Mading manda?
No.
Hindi ko matanda na yung producer niyo. Sa atin ginatan niya, producer.
Napagana yun now. Pagana yun. Di kini yung Rodel.
Mading kumana di buran na lang. Tingin.
Ay, alam, masubsob. Hindi naman masubsukan.
Ano masubsop no? Di na-adjust ko man oh. Ada pag-adjust na to eh.
Alright.
Atoy?
No, stambot ko nagrawag na pirming.
Ayan mga kanoypi, labas tayo. At nagpalit ako ng damit ko. Ang init, grabe. Basa ng pawis kanina eh. Yan, may tubig tayo. Tapos ito, yung battery na yan, papacharge ko yan mga kanoypi. Dahil bukas daw, uh, brown out na naman. So walang magamit si Baby Maika na pang electric pan niya. <laughs> Kaya yan. Uh, pa-charge ko muna. Ayan mga kanoypi, yan muna yung battery. Dahil magsusundo tayo kay Auntie A B doon sana sa may temple. Tara, tara.
Ay, tumapandigay. Isay. Kaya nga sobra.
Ada tiga sendiri.
Muama nantay.
Tulog na tulog na. Abang magtutuloy na.
Uy, nantay.
Oh, thank you. Wow.
Ay.
Ano talaga gusto sampay na.
Sige, te.
Pamasun.
Uy. Napanag-S M. Ayan mga kanoypi, natid na natin si Auntie Abby dyan. Ngayon, sunduin naman natin si Madam Luz saka si Mon sa ano, sa S M. Boss! Atagso niya kwa, battery. Manong S M atan, boss?
Six S M, boss.
Ata ngayon eh, dadakal sa ba?
After gigin, four day.
Oo.
Ata nga dapat nga two day.
Ah, sa bali mo niya.
Pang dito. Pang
Agpapanagata.
Una sir, ano bigat ti pangalan mo?
Uy, bigat.
Bigat ti customer lang oras, bigat ti alas singko niya.
Malam. Bigat nga eh. Sapa mo eh.
Sapa.
After lunch.
Well, after lunch, mabalay.
Nung egsapa nga eh. Agawang kuryente.
Ay, wan gaya.
Ay, yung gayam niya, malmalam. Sige, ori no ito bigatan. Uh, papanagan natin yan.
Awan tibul tayo natan, boss.
Kapsot.
Di, tuktuksaw. Ano pang gamitan yan, sir?
Kumpe. Silaw lang no kwa, na brown out. Ang ganay, di ginatang ko kumpay na i-charge.
Pagtalaan.
Tatape lang. Di ko ginatang ata eh. Ayan, balikan na lang natin bukas yun mga kanoypi ng umaga. Wala kasing kuryente na naman daw eh. Mga nya oras ka glulukat, boss? Ay, thirty-five. Nakalukat kayo.
Ano yan? Tatanong, ay, Ruel?
Madam.
Sige, pag-usa. May alam kang parang lockersmith pag nawala yung susi ng bahay, may magagawa? O alam mo?
Nagsa-service.
Ay, nagsiservice.
Oo, kunyari, pupunta ka sa bahay para mag-service.
Ay, hindi ko lang alam kung nagsiservice sila doon, madam.
Saan?
Dito sa may tulay dito sa may papuntang San Vicente.
Ha?
Service center?
Malayo, malayo ba?
Malayo ba yon?
Pag ganun pa, madam.
Ano pangalan?
Ruel, ang dami na naming nakuhang kamatis.
Dami ang bunga, madam.
Ah, ha?
Ang daming bunga.
Ay, sige, ingat ka ha. Ba, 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 kasama na yung bayad ko sa today, ha?
Thank you, madam. Opo. Sige po.
Kumusta si Mami?
Ayos naman, madam. Ay, grabe. Ang init ng upuan ko ulit. Ayan, mga kanoypi. Binayaran naman tayo ng ano, four hundred pesos ni Madam Luz sa pag-service natin. Kasama na yun eh. Bali, five hundred lahat. Kasama na yung service ko ngayon sa dalawang bata.
Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. Kakauwi ko lang. Bali, nilagay ko na doon sa kusina yung binili kong ulam namin. Ah, karne ng manok mga kanoypi, piprito daw ni Missus Yan. At bumili na rin ako ng ulam namin pang umagahan. Tapos kanina, ah, bumili rin ako ng ano, pagkain ng manok. Isang sako mga kanoypi, nandun pa kay Mia. Hindi ko pa nakuha. <laughs> At salamat na naman sa pagsama mga kanoypi sa aking pasada vlog content. At pumunta ng Bliss kanina. Bali bukas mga kanoypi, abangan nyo na may trabaho na naman kami ni Boss Peter at gagawin na namin yung ano, yung trabaho doon. Tutuloy na namin. Bali nakita nyo naman na nagsemento pa kami. No, bukas bibili na naman ng materyales para mabuo natin yung ano, yung Jetmatic pag-install ni Kuya Rodel. Yan, shout out. So, thank you so much mga kanoypi. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.